Mahal man din yung bulad eh. Murag kuwangan ra gyud siguro na usa ka semana ng bulada ba. So guys, nandito kami sa Carbon, Cebu. Ayan oh, grabe daming bagsakan ng mga kuan. Prutas, gulay. Ayun dito yung tuyo. Parang dito. Kita tayo ng tuyo dito. Close mo na yung ano tayo. Ay, luya pala to. Kala ko tuyo. Ay, mga kuan ng tuyo dito.
Uy, paso ko kag Gwanson. Wa mi tingog niya. Ha? Asa?
Kasi tindahan og mga bulad diri nay.
Bulad?
Oh.
Sulod anang intiring day.
Aka na siya?
Oh, naay bulad din ha.
Ah, sige sige.
Sa Bulacan.
Diri wala na no, diri nga side. Ah. Sige ta, salamat po. Diri daw, wala daw mga bulad diri, mga gulay ra diri guys. Nga area. And then doon sa front mga kuan, mga prutas. Ah, mayroon din mga prutas dito. Eh, may pinya man. So ayan, daghan kayo diri kay mao ni bagsakan siya. Mao ni kulon. No? Diri ko nakasulod. So hindi pa namo natultol. Kuan, bulad. Banha man ka kuya. So man bulad diri ay. Murag na ni maong bulad, murag dira siguro.
Ah, mamisito, ma'am.
Asa yung buladan diri? Nangamoy tuyo man.
Ayun pala ba din?
Dire, dire, dire. Dito na side, guys. Laki kasi ng Carbon, guys.
Kaya nga Carbon.
Sobrang laki. Baka dito yung mga tuyo. Parang wala. Saan kaya yung mga tuyo dito? Ay, mga ano man to, tinda-tindahan. Saan yung mga tuyo dito? Kainit na eh. So guys, nandito kami sa Barangay Ermita, Cebu. Naghanap kami ng tuyo. Grabe, wala doon. Ang layo. Ang init-init pa, guys. So dito medyo makulimlim na. Sana hindi na mainit. Dito daw maraming tuyo. Ayan, nangangamoy na nga. Pabaho na. Unsa na siya? Barangay. Oh, di di ay bagsakan sa mga bulad, guys. Ayan, ah. So, daghan kay bulad diri. Ah, mao din siya diri mo dapit sa ano, oh, Novo. Barangay. Unsa na siya? Ang daghan kay klaseng bulad, oh. Ah, daghang bulad, nay danggit, nay mga kuan.
Lama na di na makuha di na matugag opisina.
So makapili ka taman diri, daghan kay bulad. Daghan kay bulad diri sa Novo. Oh, diri da mo mamalit og bulad, guys. Ya, palengke man dai sad ni. So di ang mga bulad diri sa maagian nato. So mga fresh fish na na diha ah. Novo. Eh, sorry.
So, mapili na lang ta. Wala na may ibang bulad. Tingin ka sa nilalakaran mo ha, kasi mayroon kang maapakan dyan. So, dito mga magaganda banda dito.
Sa Parisi, sir. Parisi mo niya kwan.
Ay, sorry. Dire ko na ba, dire. Nasa yung mga pinikas, oh. Ang lagong na. Dire, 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 dire. Hi, te.
Pili lang, ma'am.
Asa may mga presyo, ana? Ah, may danggit ninyo, te.
Di ato, ma'am.
Ato, ato. Pero parehas na mo.
Walang lain.
Alay lain mo. Danggit man kuno iya.
Hindi lain.
Ano si galunggong, oh.
Ani, ma'am.
Kani siya nga gagmay. Kaya ganan si tatay ni.
Tara, ma'am, ay gwapa ni ma'am.
Tagpilag kilo, ana?
260, ma'am.
60. Daghan ba na kayo? Wala ba pasubra? <laughs> Nag-vlog na ko, te, no? Na, sige, kuan na ko sa kilo.
Sa kilo, ma'am.
Mahal, no?
Mahal man ang buwan, ma'am, oy.
Anong mahal man? <laughs>
Mahal ang kumpra.
Ah, mao ba? Mahal kayo.
1 kilo ani, ma'am.
Pero nagalunggong lang gagmay amo, guys, kasi mahal man din yung bulad eh. Murag kuwangan ra gyud siguro na usa ka semana ng bulada ba. Pila to?
260, ma'am.
260. Saraduhan na lang 300 be.
Kari ako'y puno, ma'am.
Ah, oo, pares naman na di ay.
Sarap niyan.
Mura, ma'am.
Yan, kasi paborito ni tatay yan. Uga ginagduro te no. Init man gud diri Cebu. Dito sa amo sa Leyte kay uwan man, walay isda. Mo nang palit na lang mig bulad. Amihan man gud ron dito.
Malayo palengke, ma.
Hindi, walang nanagat ba masyado. Daghan naman day no. Kanang dubliha palihog te. Oh, nindot sa dilis no. Tagpilang dilis pod?
1, 2.
1 2.
Aw, sa kani? O ang aw kana 360, ma'am.
Kani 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 siya nga. Ah, kuan ra siguro be. Daghan na ba ng media?
Oh.
Tanawa daw.
Pwede sa munggo, di ba, ma?
Ha?
Munggo.
Mm.
1 kilo na lang, ma'am. Pangyo ang taon discount 1 350.
Ah, sige. Adi na lang 300.
300 ang manidaan, ma'am. Kay cheese.
300 na lang kay mo palit pa man kog lain. Wala man to.
50 lang, ma'am, kay 340 biya ni da. Looy lang ka.
Tatay mahilig din sa ganyan, dilis.
Oo. Pag ano, walang maulam na iba, eh di, kasi yung karne doon may sakit yung baboy.
Hmm.
Tara, ma'am, 1 kilo na.
Mahirap magpalit-palit. Okay, thank you.
Kani, ma'am, 200. Holhol.
Dili mo siya. Ano?
Inaani, ma'am.
Karang pinikas, tagpila.
Oh, kani, ma'am, ay tabang ni, ma'am.
Parat ka na?
Kani tabang ni.
Ah, video kita ma.
Kani, ma'am. Guwapa ni siya, ma'am. Di kini maalat.
Oh? So na, kanang Luboro na pinikas.
Buburon nga pinikas, ma'am. Ang gwapa kaayo. Ila man mong parat, ma'am, kay asin-asinon ba.
Puro magdi siya kayoga, no?
Kung tambukon man ni siyang pagkabuwad, ma'am. Tambukon ra.
Kani yun na ni?
O kani 360 katambak.
Tagpila. Ah, katambak.
Dalag 350. Pares lang ah.
Parat na siya?
Tabang ni siya, ma'am. Ila man mong parat, ma'am, kay asin-asin.
Di ka na siya parat. Ah. Kanang gagmayon, unsa day na parehas ra?
Katambak ni siyang gagmay, ma'am.
Asinon pud no?
Kani may tabang kani.
Parat na gyud na siya. Ah.
Tabang.
Gamay ra siguro kilo ana, pila ra kang buok.
1 kilo? Daghan 1 kilo ay.
Sige da, try da.
Hata lang naman kung 350.
Sige.
Pares lang ako.
<gasps> Nahulog na te. Enter.
Tara, ma'am. Tara.
Duha. Ayan, thank you. Pila tanan?
700 o 300, 1,000.
Ah. 1,000 tanan?
Oh, ma'am.
Mga daing guys, oh. Ang dami, daming klase. Ah, ang sasarap.
Di ka nang walay sarado nga kuan kanang kang ana.
Ang danggit.
Wala no. Wala may bag dito. Wala man dito. Sa sako?
Mga bulad.
Sako to siya?
Sa
Ito na diri sa gilid nga. Bag ba kauban ko ani?
Eco bag, ma'am.
Ah, eco bag. Ah, okay na siguro na. Ibutang lang namo karton. Ay manimahot sa biyahe ba?
Lalagay pa madanggit.
Ah, oo. Ah, di ibang balot din yun eh. May ibang may-ari yun.
Ani yung ma'am yung ma'am.
Ah, unsa man?
Pusit, ma'am?
Nagpadala ko pusit? Pusit ba?
Oo, pusit.
Pusit din?
Pusit din?
Nagpadala din sila ng pusit?
200, 1 fourth. Ah, 1 fourth.
Murag dili lagi siya uga kaayo na.
Wala uga na ma'am ay.
Uga na. Lo.
Puro uga ang kwan ron kay init man kayo.
Oh, init bitaw kaayo.
Buhat ron ma'am, murag mga
Daghan ang 1/4 na te.
Ah, kara ma'am.
Walay pasubra dati.
Sobra na ma'am, tama ma'am.
Tingnan mo din ba?
Kilo.
So ayan mga palangga, kung gusto niyo ng tuyo, dito yung daming bulad ba? Bulad, tuyo. <laughs> Tuyo, tuyo sa Tagalog, bulad.
Na request na kayo diyan.
Di diri daghan kaayo diri sa may ano to, Nova. Ano yung simbahan na kana?
San Jose Recoletos.
Ah, San Jose Recoletos. Anhira mo, mangita mo og bulad diri daghan kaayo.
Toyo, toyo.
Oh, kani siya.
Kasi ganahan 100 ba?
Nanam napalit nay. Ayan, dito banda guys. So ayan mga palangga, alam niyo na dito.
Ito pala lang be.
So thank you for watching.